Ang buhay ng isang sugarol ay madalas na puno ng mga hamon at komplikasyon. Maaaring mag-iba ang karanasan ng bawat tao, ngunit sa pangkalahatan, ang buhay ng isang sugarol ay nauugnay sa mga sumusunod na aspeto. 1. Adiksyon at pagkawala ng control, gambling addiction. Maraming sugarol ang nagiging adik sa pagsusugal, kung saan nawawala ang kanilang kakayahan na kontrolin ang kanilang mga aksyon. Ang pagsusugal ay nagiging isang paraan ng pagtakbo mula sa mga problema o stress, ngunit sa kalaunan, ito ay nagiging isang matinding pagkagumon na mahirap iwasan o pigilan. Pagtangkang mabawi ang naunang pagkalugi. Isa sa mga karaniwang katangian ng sugarol ay ang patuloy na pagsusugal upang mabawi ang mga nawalang pera. Sa ganitong paraan, palaging may hangarin na maghuhulog na lamang ng isang huling taya na kadalasang nauurong at nagiging mas malaki pang pagkatalo. Ikalawang paghihirap sa pinansyal, pagkakabaon sa utang. Dahil sa patuloy na pagsusugal, madalas na mawalan ang isang sugarol ng maraming pera. Minsan, hindi nila kayang magbayad ng kanilang mga pagkakautang kaya't nahihirapan silang humarap sa mga pinansyal na obligasyon. Pagtatago ng mga gastos. Upang magpatuloy sa pagsusugal, minsan ay tinatago ng sugarol ang kanilang mga gastusin o ginagamit ang pera mula sa ibang pinagkukunan, gaya ng savings, salary o pagkakautang upang tustusan ang kanilang bisyo. Ito ay nagdudulot ng mas malalim na pinansyal na problema sa huli. Ikatlong problema sa relasyon, pagkakahiwalay ng pamilya. Ang mga sugarol ay madalas na nakakaranas ng tensyon sa kanilang mga relasyon, lalo na sa kanilang mga asawa, pamilya at kaibigan. Ang pagkatalo sa pagsusugal at ang pagkakaroon ng lihim na pagsusugal ay nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan at pagtatalo. Pagkawala ng tiwala. Sa paglipas ng panahon, maaaring mawala ng tiwala ang mga mahal sa buhay ng sugarol. Maaaring magdulot ito ng pagkasira ng mga relasyon at paghihiwalay sa pamilya. Ikaapat na mental at emosyonal na kalusugan, pagkabalisa at depresyon. Ang pagsusugal, lalo na kapag paulit-ulit na nauurong, ay nagdudulot ng malalim na stress, pagkabalisa at depresyon. Ang isang sugarol ay maaaring makaramdam ng matinding kalungkutan at pagkatalo at minsan ay nararamdaman nila na wala na silang ibang solusyon sa kanilang mga problema kundi ang magpatuloy sa pagsusugal.
Pakiramdam ng pagkabigo. Dahil sa pagkatalo, madalas nararamdaman ng sugarol na siya ay nagkakamali o hindi sapat. Ito ay maaaring magresulta sa pagbaba ng self-esteem at pagpapahalaga sa sarili. Ikalimang pagkawala ng integridad, pandaraya at pagsisinungaling. Upang mapanatili ang kanilang pagsusugal, ang isang sugarol ay maaaring magtago ng mga bagay, magsinungaling o gumawa ng mga ilegal na aktibidad. Minsan, nagiging sanhi ito ng moral na pagkatalo at ang pagkasira ng reputasyon sa komunidad. Pagkawala ng mga prinsipyo. Ang pagsusugal ay maaaring magdulot sa isang tao ng pagkatalo ng kanilang mga prinsipyo at pagpapahalaga dahil mas pinapahalagahan nila ang pagsusugal kaysa sa kanilang mga responsibilidad. Ang buhay ng isang sugarol ay puno ng mga pagsubok at negatibong epekto sa maraming aspeto ng buhay, mula sa kalusugan, relasyon, at pinansyal na kalagayan. Gayunpaman, mahalaga ang pagkakaroon ng kamalayan at pag-unawa sa mga panganib ng pagsusugal. Sa pamamagitan ng paghingi ng tulong at pagbuo ng tamang mga hakbang, maaaring makapagbago ang isang sugarol at makabalik sa tamang landas.